Aries, ngayong araw mahalaga na maging maingat at matalino sa bawat usapan, lalo na kung may kinalaman ito sa pera o kita. Iwasan ang pagbibigay ng masyadong maraming impormasyon sa mga taong may interes sa iyong mga ideya, gamitin ang iyong likas na talino at diskarteng pag-iingat upang mapanatiling ligtas at sikreto ang iyong mga plano. Kapag natapos na ang mahahalagang usapan, ilaan ang natitirang oras sa iyong pamilya. Ang pagbibigay ng oras sa kanila ay magdadala ng kaligayahan at positibong enerhiya na magpapasigla sa inyo sa buong linggo. Ipinapahiwatig ng mga bituin na ang Wednesday ay magdadala ng swerte at kaligayahan, habang ang Tuesday ay maaaring magdulot ng kalungkutan. Gayunpaman, tandaan na may kakayahan ka pa ring baguhin ang takbo ng mga pangyayari batay sa iyong mga desisyon at hakbang. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig para sa araw na ito. Ang iyong kasipagan at diskarte ay mapapansin ng mga nasa paligid mo, at maaaring may dumating na magandang balita o sorpresa na magdudulot ng pag-unlad sa iyong karera. Ang kasipagan mo ay magbubunga ng mas malaking kita at mas maginhawang sweldo. Sa iyong mga kaibigan, ang mga Aries ay magiging malapit na kakampi sa iyong paglalakbay ngayong linggo. Ang pagtutok sa mga detalye ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Para sa dagdag na swerte, gamitin ang mga kulay na pink at gold, na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Tandaan din ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number thirty-six, dahil ang mga ito ay magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magpapatibay sa iyong loob at magbibigay ng inspirasyon sa bawat hakbang.